Or nan pamanga sisingadir. Pal? Ano? Ganda siya, yan. Tamaan ka tapa. Yan, maganda, di ba? Chanel. May kasama na to siyang kayo dyan. Five, oh.
It will be.
Yan ah. Kabay? Kalinian ku sekanin.
Kagina asi kuliah mapia.
Kalinian ku. Mapia kay siya ni. Kagina ren dandan mga mani kasi maganda siya. Saka yung Chanel, maganda rin. 10,000 plus one. Mga Saudi design, medyo makamura kayo dito.
Yes.
Pag hindi Turkish design, different kasi ang price ng gold. Pag Turkish design, pinaka-expensive na gold.
If somebody buy this one?
Bahraini na yun. Sa Arab, most of them like it, this one. Turkish design dyan.
New.
New? Wow, I like this Ay, ito.
Arrived yesterday.
Ito, kahapon lang dumating ito, bagong design. Ah, what design this one? Turkish?
Turkish, all new designs. Yesterday is come.
New design, 0.5 grams. Necklace lang niya. Pag lahat, 67.3 grams. Set, may bago pa dito. Yan, mas maganda, maganda rin ito. Ganda, oh, mas maganda. Napakaganda. Kahapon lang siya dumating.
Ah, you searching?
Kahapon lang siya dumating. Turkish design daw to siya.
Ah, Aida?
44.1 grams siya. Necklace lang. Pag set,
the sister, huh?
Pag set, 56.1 grams.
Yeah, yeah.
Pag set lahat. May earrings, may neck, may ring, bracelet. So, yan. Pero mas maganda, gusto ko ito at saka ano lang, earrings niya. Ito, maganda sana pag ito lang natin, no? Ayaw ko na ito maliit.
Oo.
Ito lang earrings at saka ito. Terno, no? So, yan guys, i-mine nyo to, bagong design. Kahapon lang siya dumating. Meron pa ditong isa din. Maganda rin. Ito yung mga new design ngayon, ha? New model. So, yan. So, ito siya, 46.1 grams. Pares niyon. Ay, mabigat ito.
57.4.
Pag lahat, 57.9 grams. Pag lahat, set.
Set.
May bracelet, ring, necklace, ayan. So, yan. Wow!
This is all new.
My God, it's amazing. It's more design now coming. So, ito, bagong design. Kahapon lang to lahat siya dumating.
Ano to? 95.1 grams pag necklace lang. Pag necklace lang. Pag kasama lahat, 108.5 grams. 108.5 grams. Set na siya. So, So, all the new design is Turkish.
yan. All the new designs is Turkish.
Ayan. <laughs> Marami, marami linabas si Arsad. So, ito, Turkish? Turkish din daw to siya. Mo, maganda siya. Ano yun?
99.8.
99.8 grams. Pag necklace lang, how many this one?
78.9.
78.9 grams pag necklace lang. 78.9 grams pag necklace lang. Pag set, 99.8 grams. Okay? So, ito. All this. <laughs> Pag necklace lang, 34.9 grams, necklace lang. Pag set, 45.1 grams. Ayan. Napakaganda ng mga design nila. Bago to, bagong dating. New arrival lahat. So, meron pa dito. Wow, this maganda rin masyado siya, oh. Ayan. Ayan. 58.2 grams, necklace lang. Pag set siya, 70.1 grams. So, magpili na kayo, guys, sa lahat ng kinuhanan ko ng video dito. Napakaganda lahat. Ayan. Maganda lahat sila. So, yan. Na, ano na, ate ko, kape bago to kamataring. So, yan, guys. Linabas na lahat ni Arsad. So, ito.
Too much money, too much gold there inside.
Yeah.
Ito, ito, ito.
Very big.
Ito. Ito. Yan, mga bago to lahat siya. At ito, oh, yan. 95.1 grams, necklace lang niya. Napakabongga, guys. Ayan. Grabe. Ang ganda. Ayan. Yan si Arsad. Big boss. Doon ang <laughs> big boss din yun. <laughs> So, sobra magugatan niya. 44.1 grams necklace lang niya.
Yes, maganda.
So, yan.